Mga lugar na nasa ilalim ng storm signal, nadagdagan, Tino, tatama sa Visayas. Nadagdagan pa ang mga lugar na itinaas sa wind signal number one dulot ni Severe Tropical Storm Tino na posibleng maglandfall ayon sa PAGASA sa Martes ng hatinggabi, November four. Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Eastern Samar, Dinagat Islands, Siargao-BucasGrandeIslands, Northern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Surigao del Norte, Camotes Island. Malawak na bagyong Tino, lumakas at isa ng severe tropical storm, hahagupitin ang Visayas sa Martes. Malawak ang sakop ng bagyong Tino na may international name na KaLMAEGI, na patuloy na lumalakas habang papalapit sa Eastern Visayas. Posibleng maging typhoon category ang bagyo bago tumama sa Visayas sa Martes. Lumakas na ito bilang severe tropical storm na may lakas na ninety-five kilometers per hour at bugsong one hundred fifteen kilometers per hour. Ang mga lugar na dapat maghanda para sa bagyo ang Cebu, Eastern Visayas, Isla ng Samar, Leyte at Biliran, Bohol, Northern Mindanao and Caraga, Western Visayas, entire Panay Island, Aklan, Antique, Iloilo, Capiz, Guimaras, Negros, Northern Palawan, Mimaropa, lugar na posibleng tamaan ng daluyong o storm surge. Storm surge warning, mataas ang peligro ng storm surge sa susunod na apatnapu't walong oras. May posibilidad ng pagtaas ng tubig dagat kasabay ng malalakas na alon na maaaring magdulot ng pagbaha sa mabababang baybaying lugar sa mga sumusunod na lalawigan at munisipalidad. Tinatayang taas ng storm surge, higit sa tatlong metro. Eastern Samar, tinatayang taas ng storm surge, two point one hanggang three metro. Dinagat Islands, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar, Western Samar, Surigao del Norte, tinatayang taas ng storm surge, isa hanggang dalawa metro. Agusan del Norte, Biliran, Bohol, Camiguin, Capiz, Cebu, Guimaras, Iloilo, Leyte, Masbate, Misamis Oriental, Negros Occidental, Negros Oriental, Northern Samar, Samar, Western Samar, Siquijor, Sorsogon, Southern Leyte, Surigao del Norte, Surigao del Sur. Tingnan ang kalakip na listahan ng mga apektadong munisipalidad. Mga dapat gawin: iwasan ang pagpunta sa baybayin o dalampasigan. Kanselahin muna ang lahat ng gawaing pandagat. Lumikas patungo sa mas mataas na lugar na malayo sa baybayin at mga lugar na madalas bae ng storm surge. Maging alerto at patuloy na makinig sa mga pinakahuling abiso mula sa D O S T PAGASA at lokal na autoridad.
Pinapayuhan ng publiko at mga Disaster Risk Reduction and Management Offices, D R R M Os, na magsagawa ng kinakailangang paghahanda at pag-iingat. Ang susunod na storm surge information ay ilalabas mamayang eight P M Manatiling nakatutok sa Weather Balita para sa bago pang updates. Don't forget to subscribe.